2 buwan na ospital noong 2020 si Pia Andrea Saez, severely critical dahil sa COVID-19. Isa siya sa 4 na milyong Pilipinong nagkasakit ng COVID-19 kasama ang higit 66 na libong nasawi. Hindi man natamaan ulit ng coronavirus, batid ni Pia ang katagalan ng pag-recover sa COVID-19 at may nagbago sa kanyang kalusugan.
Nag-follow-up check-up ako, I have scars sa lungs ko, which is until now, nararamdaman ko pa din yung tindi ng effect ng COVID-19 sa akin. Dati, malakas naman resistensya ko kahit papano eh. Ngayon, maulanan lang ako, nilalagnat na ako. Dati, I can lose weight quickly. Tapos, I can do so many things without being tired. Ngayon, mas mabilis ako mapagod.
5 taon mula nang magdeklara ng March 15 lockdown, nag-iba na ang pagsasaliksik sa COVID-19.
So long COVID is manifested by a lot of people, except that probably the symptoms are not so debilitating enough that it has concerned our healthcare systems, but it exists. Long term, I don't know whether there is a policy by the government to monitor this, but I think it should be done.
Si Cynthia Saloma ang nanguna sa Philippine Genome Center sa gitna ng pandemya at ipinagpatuloy niya ang pag-aaral sa tinawag na Long COVID Syndrome. Sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, instrumento ang Genome Center para maintindihan ang sakit. Pinag-aralan nito ang pag-mutate at pagkakaroon ng variations ng COVID-19, ang patuloy na pagbusisi sa long COVID at iba pang pag-aaral sa coronavirus, maaari ring maging tulay sa paghahanda sa iba pang banta sa kalusugan.
What can we learn from the work that has been done in the past, in this case on COVID, that we might apply to another future pandemic or another disease that, of course, still affects the Filipinos?
Balik pre-pandemic na ang operasyon ng Genome Center. Hindi rin naman kasi COVID-19 o kalusugan lang ang focus nito. Paggamit ng genes, DNA at iba pang datos sa iba't ibang larangan tulad ng agrikultura at biodiversity. Ang COVID-19 testing lab nito naghahanda na rin sa transition patungo sa mas malawak na pag-aaral ng genetic information para sa precision medicine at improved diagnosis.
We want to push these efforts, no, to drive research and innovation so that we could now do testing, no? And instead of outsourcing it outside. So we see that why not do it here?
Matapos ang COVID-19 pandemic, sinabi ni Philippine Genome Center Officer in Charge Michael Velarde, ilan sa pwedeng tutukan pa nila ang mga sakit na hindi nakakahawa tulad ng cancer, diabetes at cardiovascular diseases.
Malaki ang kontribusyon ng kanilang trabaho sa public health, kaya nagtuloy-tuloy din ang pondo mula sa DOH para sa genomic biosurveillance at agarang deteksyon ng outbreak. Pero kaakibat din sa pagpapalakas ng resistensya ng bansa laban sa mga pandemya ang dapat na tiyak na suporta mula sa gobyerno para sa parehong pananaliksik at access ng publiko sa health services.
If the pandemic comes, how can we be equipped if there's no continued support? So it's very important that there's continuity so that we don't lose the technology.
Sana ma-push pa talaga na para hindi lang para sa may pera ang proper medical care. Para sana siya sa lahat.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.